Alright, nagbabalik ang Laro seventy-seven at Premyo seventy-seven. Alright, handa na ba kayo manalo ng instant cash prizes? Handog ng Premyo seventy-seven at Laro seventy-seven. Ayan, hindi handa. Kailangan isa naman masagwabang palakpakan at hiyawan naman dyan. Alright, Kabuying.
Ayan, siyempre. Bago tayo mag-umpisa sa ating game ngayong araw na to, ito ang tinatawag nating, ano tong laro natin na to? Ay di siyempre, Bato Pick.
Ang bato, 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 pick, Tito Boying.
Oo. Please follow and share ang ating page ng Laro seventy-seven at Premyo seventy-seven at mamaya po ay makakatanggap po kayo ng mga prizes na GCash. Ayan. Siyempre, at sa mga hindi pa po nakakapag-register sa atin, pumunta lamang po kayo sa likod at magpa-register na po kayo at makakatanggap po kayo ng mga prizes din po dyan. Ano pang hinihintay ninyo? Magpa-register na kayo. So ngayon, uh, gamble is responsibly. Ayan. So, kailangan po natin ngayon paghandaan ang laro natin ng ito, di ba, P J?
That's right, Tito Boying. Huwag na natin patagalin ang larong ito. Tawagin na natin ang ating mga player, players, pasok!
Correct. Ating mga players, pa pasok!
Ayan, ayan ang mga players natin.
Ayan.
Ayan. Ayan. Ayan ang mga players natin, Tito Boying, yes?
White jersey na, oo, di ba?
Ah, oo. Ayan na sila.
So, nandito na mga players natin. Ang ating mechanics ng larong ito ay ito po.
Yes, that's right. So, Tito Boying, ano ba ang mechanics ng ating larong to?
Makinig po ang lahat. Siyempre, meron tayong tatlo na ipapabato-bato pick natin at sila may players tayong dalawa. Kung sino ang mananalo dito, meron sila mga hawak na bigas na tigda dalawang kilo.
Yes, that's right, Tito Boying.
Kapag natalo ang isa, ibibigay niya ang isang kilo doon sa nanalo. Hanggang sa matapos ang ating mga players. And then, kung sino ang mananalo dito sa ating mga players, siya po ang magkakamit ng limang kilong bigas.
Yes! Napakapabuloso talaga ng laro seventy-seven at Premyo seventy-seven.
Ayan.
Tito Boying, di ba?
Yes, wag na natin patagalin. Umpisahan na natin ang ating game.
Alright, tawagin na natin. Yes! Ah, sa akin si Tatay Joel.
Hawakan niyo po.
Tatay Joel, okay.
Ayan. So, dito lang kayo.
So, usog lang po.
Tapos.
Um, dancer pa, usog lang po. Uh, pa-assist si Tatay. Alright.
Okay. Ready na ba si tatay?
Okay, wait lang, Tito Boying. Okay.
Si ate, ready, ready na.
Oh, ready, ready na, Tito Boying.
Okay.
Okay, Tito Boying. Bato, bato, pick.
Bato, bato,
Kuya Jan.
taas.
Ay! Ay! Wait lang.
Talo si tatay, panalo si ate.
Sorry, talo tayo, tatay.
So, magbibigay ng bigas si tatay kay ate.
Mm. Ayan, oo.
Ayan. Ate, doon ka muna sa isang tabi.
Okay, thank you so much.
Next.
Paki-assist lang po, baby.
Ayan, si Nanay Elena.
Thank you. At si Nanay. Si Nanay Juby, oo. Alright, Tito Boying.
Usog tayo. Ayan.
Okay, dikit lang po tayo, players. Pakidikit lang po ang players. Ayan. Pasok mo yan, Tito Boying.
Okay.
Alright, okay.
Okay.
So, Tito Boying, ready na?
Yes. Ba bato, bato.
Bato, bato, pick! Kuya Jan!
Baba!
Panalo ang aking team.
Panalo si ate.
Yes.
Ayan.
Ayan.
So, talo si ate.
Okay. Oo. Okay, dancer, passes lang.
Panalo si
Pakibigay yung isang kilo kay Naray. Oo. Si Ate La Lani.
Ayan.
Oo. Yes, Ate Lani, go.
Okay.
Okay, Tito Boying. Bato, bato, pick.
Bato, bato, pick.
Kuya Jen.
Ayan. Baba!
Alright.
Oh.
Ah!
Talo si nanay.
Panalo na naman kami. Magaling na naman ang aking team, Tito Boying. Ah, ah.
Oo nga, magagaling ang mga players mo.
Diba? Thank you so much. Oo.
Si nanay.
Next natin, si
Ano pangalan ni nanay? Remedios.
Ah, ah, si Ate Sharina. Okay, Tito Boying.
Ayan.
Ready? Bato, bato, pick.
Bato, bato, pick.
Alright, Kuya Jen.
Okay.
Laki, baba.
Taas.
Ay!
Ay!
It's a tie.
Ay.
Alright. Okay, Tito Boying.
Ayan.
Bato, bato, pick.
Bato, bato, pick.
Kuya Jen.
Baba!
Alright. Ay! Natalo tayo.
Panalo si nanay.
Okay. Passes lang po, baby. Oo. Okay, last namin dito, si Nanay Rowena.
Next. At saka si Nanay Edna.
Oo, dikit lang po tayo ng konti. Oo, ayan.
Ayan. Okay.
Okay, Tito Boying. Bato, bato, pick.
Bato, bato, pick.
Kuya Jen. Ayan na.
Taas.
Ah! Panalo na naman kami.
Natalo si ate.
Oo. Okay, oo.
Ayan. Next.
Next natin, ayun na. Si Nanay, oo, ayun. Tito Boying.
Si Nanay. Ayan.
Oo.
Tsaka si Nanay, Nanay, Nanay.
Si Nanay, oo.
Ayan. <laughs>
Oh, ay, ay, ang dami nagsulputan.
Ah, ah.
Mm-mm. Oo, si Nanay ano to? Si Nanay Juby. Okay, Tito Boying.
Okay.
Bato, bato, pick.
Bato, bato, pick.
Kuya Jen.
Baba!
Alright. Ay! Natalo tayo, oo.
Nanalo si ate.
<laughs> Kaya isang, isang kilong bigas pa kibigay na sa kanya.
Ayan. Nanay, ikaw naman.
Yes, si Nanay.
Tapos yung isa doon po. Doon po kayo, doon, doon.
Oo. Nanay Rowena, oo, dito ka.
Ayan.
Smile na smile si Nanay Rowena.
Okay.
Kuya, Tito Boying! Bato, bato, pick!
Bato, bato,
Kuya Jen!
baba! Ay, natalo si nanay.
Panalo kami. Panalo si Nanay Rowena, oo.
Yes.
Ayan.
Oo, pakibigay lang po yung isang kilong bigas kay Nanay Rowena. Si Nanay, oo. Nanay, ikaw ulit.
Ayan, magbabalik ang dalawa.
Ayan. Si, si, si Nanay, si Nanay Mar Marilyn.
<laughs> Correct.
Mm-mm. Okay, Tito Bayi. Bato, bato, pick.
Bato, bato, pick.
Ayan, Kuya Jan.
Ayan. Taas.
It's a tie.
It's a tie.
Alright.
Okay, Kuya Jan. Okay.
Pakisarado lang, Kuya Jan. Oo.
<laughs>
Tito Bujing, okay. Bato, bato, pick.
Bato, bato, pick.
Kuya Jan.
Ah, baba.
Ay! Panalo kami.
Natalo ka.
Oo. Ayan, dalawa na kayo.
Ayan.
O, dito ka na lang.
So, wag ka nang alis dyan, ate. Halika na, nanay.
Oo. Ate, dito ka na. Mm-mm.
Ayan.
Hindi panalo si ate. Oo. Ayan, oo.
Okay.
Alright.
Ready na si nanay?
Yes, ready ka na, nanay?
Okay.
Alright, Kuya Tito Bujing. Bato, bato, pick.
Bato, bato, pick.
Kuya Jan. Ayan na.
Taas.
Ay!
Natalo si nanay.
Panalo kami. Oo.
Panalo si ate.
Ito lang tayo. Ayan.
Ayan. Asan na ang premyo na limang kilong bigas?
Alright.
Ipasok na.
Yes, dancer, pakipasok ang limang kilong bigas. Ayan. Yes.
Ayan.
Nanay Marilyn, ano po masasabi niyo sa Laro seventy-seven at Premyo seventy-seven?
Thank you po sa premyo and sa larong seventy-seven po. Thank you po.
Ayan, congratulations.
Alright, thank you so much and congratulations.
Ayan. So, wag na natin patagalin.
Okay.
Isunod na natin yung batch two.
Yes, okay. Second batch player, pasok!
Patok!
Ayan na. Ay! Oh, ayan na. Sasaya nila. Ayan. Ah, hmm. Ganda. Ganda-ganda ni nanay. Oo. Oo. Si Nanay Chanda. Uh, okay.
Ay, Annalyn.
Chanda. Si Nanay Chanda.
Ayan. Akala ko si attorney.
<laughs> Ito si Nanay Chanda. Chandelier.
Siya si Chanda.
<laughs> Ah, si Nanay Chanda. Chandelier.
Yes. Si Attorney Matias, pinakikilala ko sa iyo.
Okay, dito ba? Yeah! Ready.
Okay.
Okay. Bato, bato, pick.
Bato, pick!
Kuya Jack.
Kuya Jan, baba!
Talo tayo, oo.
Ayan.
<laughs> Alright. Si Nanay Luz. Oo.
Ayan.
Nanay Luz, dito lang po tayo sa gitna. Okay, Tito Baying. Bato, bato, pick.
Bato, bato, pick!
Kuya Jan.
Taas!
Ay! It's a tie.
Isatay.
Alright. Tito Baying, bato, bato, pick.
Bato, bato, pick!
Kuya Jan.
Baba!
Ah, sorry. Kami ang panalo.
Talo.
Oo.
<laughs> Ayan.
Ah, <laughs> ayan. <laughs> Oo.
Next.
Bakit naman malungkot kayo, nanay? Kailangan masaya tayo.
Ayan.
Kailangan masaya kasi nandito ang Laro seventy-seven at Premyo seventy-seven.
Ano pa?
Diba, Ate Edeline?
Correct. Limang kilo bigas yan.
Yes, tama. Pero malungkot ka. <laughs> Alright, ito ba year? Bato, bato, pick.
Bato, bato, pick.
Okay, Kuya Jack.
Taas.
Ay! Kami na naman ang nananalo.
Talo na naman.
Magaling talaga ang team ko talaga. Ay, ito si Nanay Smiling Face.
Oo.
Oo, si Nanay Aida.
Ayan, okay.
Mm-mm. Okay, Tito Buying. Bato, bato, pick.
Bato, bato, pick.
Kuya Jack.
Baba.
Ayan. Ay! Natalo tayo.
Kami ang nanalo.
Nakakalungkot naman, natalo tayo.
O, diba? Next. Ayan.
Okay, si Nanay Remedios. Ito maganda si Nanay Remedios.
At kaya nga, palakas ang rin yung katawan.
Nagpapalakas ng katawan to eh. Diba? Ini yes, iniinom tong ano, yes, Lola Remedios.
Oo, lalo sa mga senior. Okay. Correct.
Ara, dito ba ying? Bato, bato, pick.
Bato, bato, pick.
Okay, Kuya Jack.
Baba.
Ay! It's a tie.
Isa tayo.
Alright, Kuya Jack, pakisarado ang ating tilon.
Correct.
Alright, dito ba ying? Bato, bato, pick.
Bato, bato, pick.
Alright, Kuya Jack?
Taas.
Ah. Ah! Kami pa rin ang nanalo.
Talo.
Oo.
Ayan.
Alright.
Ang next, si Ate, si Attorney Matias.
At si Nanay Luz Biminda. Si Nanay Luz. <laughs> Si Tita Luz.
Nanay.
<laughs> Okay, gitna lang po tayo. Ayan.
Okay.
Oo.
Uh, usog ka ng konti.
Alright.
Ayan. Okay.
Okay, Tito Bayi. Bato, bato, pick.
Bato, bato, pick.
Kuya Chen?
Taas.
Ayan na. Ay! Natalo tayo.
Nanalo si Attorney Matias.
Oo. Nalungkot si Nanay Luz. Pero okay lang, Nanay Luz, meron ka namang isang kilong bigas. Oo, si Nanay Rose.
Si Ate Elsie.
Si Nanay Rose.
Ayan.
Alright, ito ba yan? Bato, bato, pick.
Bato, bato, pick.
Okay, Kuya Jack.
Taas.
Ah, taas! Talo na naman.
Ang talo.
Ay, natalo tayo.
Panalo tayo. Next.
Wow, lumalaban ang team ni Tito Buying.
Oh, ayan.
Oo.
Si Attorney Matias na naman.
Pero in fairness, oo.
Oo, di ba?
Pero lumalaban talagang ano mo ngayon na ang ano mo, mga iba ka.
Oo. Kumukuha sila kasi nakainom ng remedios.
Yes. Yes, oo. Humanda ka kay, ito si Nanay Remedios.
Okay. Oo. Ayan.
Ready ka na ba, Mama Not?
<laughs>
Okay. <laughs> Mama Not, ready? <laughs> Bato, bato, pick.
Bato, bato, pick! Ano?
Alright, Kuya Jack.
Taas!
<laughs>
Ay! Okay, tama. Nanalo na naman si Attorney Matias.
Ang taray.
Magaling talaga si Attorney Matias.
Oo. Diyos ko naman.
Okay.
Pero iba ka talaga, Mama Not. <laughs>
Uh, <laughs> ikaw talaga pugo ka, ha? <laughs>
Alright.
Okay.
Okay, Mama Not ready. Bato, bato, pick.
Bato, bato,
Kuya Jack.
taas!
Ayan.
Ay! Natalo ka! <laughs>
Sorry, panalo pa rin kami.
Natalo tayo!
Oo.
Alright.
Panalo!
Nanalo si Nanay L C. Oo.
Okay.
Alright.
Ipasok na ang limang kilo bigas.
Alright. Okay, Nanay L C. Ano po masasabi niyo sa Laro seventy-seven at Premyo seventy-seven?
Maraming maraming salamat po.
Alright. Thank you so much and congratulations. Okay.
Ayan.
Tito Boying, yeah.
Thank you.
Don't
Uh, please follow and share ang ating page, ang Laro seventy-seven at Premyo seventy-seven. At siyempre, ma- meron po tayong registration sa likod. Lahat po ng hindi po nakakapag-register, magpa-register na po doon at meron po kayong matatanggap na mga mga papremyo. Meron pong cash, meron po mga mags dyan, kung ano-ano pa po. Kaya mamaya po yan sa pagbabalik po ng Laro seventy-seven at Premyo seventy-seven, huwag po kayong aalis!
seventy-seven at Premyo seventy-seven. Ali, dyan lang po kayo.